Ganito lang para mag-ayos sa mga sirang bangka guys. Pag may bangka kayong nasira dahil sa tamasok, yan. Lagyan una, lagyan mo ng epoxy. Yung butas, ayan o, yung butas yan. Lagyan mo ng puro epoxy yung una, tapos magtimpla ka ulit ng epoxy. Haluan mo ng buhangin kasi para matibay. Tapos haluan mo ng buhangin, tapos ipahid mo dun sa butas. Yan, ganyan. Para tumibay siya ulit. Kasi daming tamasok mag si ano. Ganyan guys, tapos pinahiran ko na, ayan, pinahiran ko na yung buhangin na may epoxy yan ha. Yan, pinahiran ko na ng ganyan hanggang pumantay siya sa kasko. Para pag pumantay siya, okay na. Tapos dyan, ginaganyan-ganyan ko muna yan. Ayan na, pantay na yun. Kaya naging pantay na yun guys. Nung nagpantay na, nilagyan ko na ng karton yun. Tapos kinabukasan, binalikan ko. Ganyan na ang resulta. Tapos, masilyahan ko naman ulit ng ano yan, epoxy. Tingnan mo guys kung kuan, di ba matibay na yan. Ganyan lang mag ano guys para magpantay. Tingnan mo guys, tingnan mo. Tingnan mo lang. Tingnan mo, tingnan. Kaya nilagyan ko ng karton yan guys. Para matuyo. Ayan o. Yan. Eh, kung gaano siya katibay ulit. Ganyan lang yung resulta guys para tumibay yung bangka nyo. Tapos, pagkatapos guys, pahiran mo ulit ng puro epoxy yan.
Agi two oh one.
Ipuro.